Ay, na sobrang nag-trending to sa TikTok at nagulat ako kasi ngayon ko lang nakita na kapag hinukay pala natin yung mga dahon ng gabi na pakalat-kalat nandyan sa atin, eh meron ganitong klaseng pagkain sa ilalim nun. At talagang sobrang sarap daw nito kasi tignan niyo, para lang siyang kamote na sobrang laki. Totoo kaya to?
Hi guys! So ayun guys, uh, may video na naman tayo nakita na may isang bata na lumaki yata sa syudad. Hindi niya alam na yung gabi na pakalat-kalat, eh kinakain pala yon. Iba talaga yung batang lumaki sa hirap at saka batang lumaki sa syudad. O depende, depende sa pagpalaki. Kasi uh, <laughs> kahit gabi, hindi alam na kinakain pala yon. So mayroon tayong gabi ngayon sa mga batang hindi alam na kinakain pala yung gabi. Mayroon tayong gabi ngayon at ating imumukbang. Tara! Yo! Mabuhay! Pasayaw-sayaw lang yan pero sasabog na to. <laughs> So ayun guys, papakita ko sa inyo ang aking gabi, or tawag dito is bisol. Okay guys. So sa mga batang hindi nakakilala is ito yung gabi ha, ito yung gabi. So kakainin na natin to. Ready ka na ba? I'm ready. Charap! So ito yung gabi guys. Tsaka kapag kinain mo to, kailangan mong tanggalin tong balat. Tanggalin tong balat. Wait. Tagal tanggalin ito eh. Yan, ganito magtanggal ng balat ha. Sa mga batang hindi alam pa, ito yung gabi at kinakain ito. Siyempre, huhugasan mo muna ito bago i-boiled. I-boiled to ha, i-boiled bago kainin. Tapos tanggalin mo tong balat. Yan. Balat. Yan. Oh, masarap talaga to guys. Masarap talaga to guys. Ito yung kinakain namin sa bundok, sa bukid, kapag wala kaming kanin. Ito. Or minsan yung balinghoy or kasaba. Yan. Tsaka, dapat may asin ka. Asin, sapat na. Tapos, sawsaw mo sa asin. Tapos, magboy tapang tayo. Si Boy Tapang. Oh, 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 oh. Oh.
Are you kidding me?
Kala ng kapitbahay eh. Ganun kasi si Boy Tapang mag, ano eh, magmukbang. Oh. Mm. Ang sarap. Ang sarap talaga. Sobra. Ay, nam-nam. Ay, nam-nam. Kapag walang kanin, walang bigas, ito kakainin mo sapat na. Asin lang. Ito na yan. Tsaka kung may bagoong, bagoong kayo, pwede din to. Mas masarap nga siguro yun. Pero hindi ko nasubukan. Mm. Sarap.
Mas gusto ko siyang i-boiled. Mas masarap. Pwede din to sa ano, gulay. Or mga pork sinigang. Lagyan mo ng ganito. Huh? <laughs> Mali, mali, mali. Pag, pag yung mga lawoy, mga lawoy, yan. Lagyan mo ng ganito, ganito masarap. Sa sinigang naman, alam niyo yung sinigang mix, di ba, Gabi? Gabi. May pangalan na Gabi. Ito yun.
Wow!
Para maging masarap yung sabaw ng sinigang. Mm. Mm. Okay. Mga batang hindi nakakilala ng gabi. Ito yung gabi, okay? Kinakain to. At saka, kinukuha to sa ilalim, ilalim ng lupa. Tapos, hugasan mo. Tapos, i-boil. Ilaga, ilaga. Tapos, pag malambot na, pwede mo na kainin. Tapos, tanggalin mo yung balat. Tanggalin mo yung balat. Tapos, isusubo. <laughs> Yan. Ganun, ganito lang yon. Ganito. Mm. Sarap to. Gabi bisol. Mas healthy pa nga to sa kanin. Healthy pa to. Kasama ng saging or balinghoy or kasaba, mas healthy pa to kainin kaysa rice. Sarap. Hmm? Sarap. Kain pa nga ako dito. Mm. Sarap. Pero hindi ko na ito maubos. Hindi ko na ito uubusin sa harap ng kamera kasi sobrang haba na ng video ko. So hanggang dito na lang guys. Sa ulitin. Sa ulitin na vlog, please watch. Bye!